Abisal ang mga magagandang nilalang sa balat ng lupa. For today's video, guys, ay may pupuntahan kami ni Sangre Pirana. Kami ay maglalakbay ng kaming dalawa lang, kaya samahan nyo kami, guys, baka kami ay maligaw at nang sa ganun ay matuturuan nyo kami sa tamang landas. At this very moment, guys, ay nag-aatang na kami ng aming masasakyan kasi hindi kami makakagamit ng Evictus for today's video, guys. So kaya kami ay maghahantay ng masasakyan namin na motor. Tingnan niyo ang mukha ni Sangre Pirana, guys, hindi na natin madrawing kasi nga sobrang frustrated na niya kasi ang tagal ng mga motor dito sa mundo ng mga tao at sobrang init-init pa ng klima, walang ka-snow-snow ni Mitena dito sa mundo ng mga tao talaga. Para hindi niyo mapansin, guys, na mainit na ang ulo niya kaya nag-smile siya. So ayun, guys, nakasakay na kami ng motor at patungo na kami sa aming destination. So madami kaming pupuntahan today, charot lang. Isa lang pala ang pupuntahan namin, guys, pero madami kaming masasakyan baka kasi ilang rides ba yun? Hindi ko mabilang, guys, kasi madami nga, 'di ba? So ayun, guys, na first stop na kami dito sa Metro, guys. Then mag-aatang na naman kami ng Ceres bus para ano naman sa next spot naman, guys. So ayun, guys, hindi ko na napakita, no, pero nakarating na kami dito sa next stop namin, guys. Tapos mag-aatang ulit kami ng masasakyan, guys, para maabot na talaga kami sa aming destination, guys. So naglalakad lang kami dyan sa skywalk, guys, kasi natatakot man kami maglabang sa karsada, guys. Uy, so may skywalk man, so gamitin natin yan. Kahit sobrang init ng panahon, guys, parang Miss Universe talaga kami naglakad dito, guys, kasi ayun, feel the moment. At ayun na nga, guys, nakasakay na din kami, guys, papunta sa final destination namin. Saglit lang kami doon, guys, at ayun na nga, sakay ulit kami, guys, kasi pauwi na kami niyan. Hindi ko na nabidyohan, no, kung anong pinuntahan namin, no, kasi nakakahiya naman kasi pag magbibideo ka na may ibang tao ba. Kaya if observant kayo, guys, yung mga video ko, guys, hindi talaga, pa secret-secret lang talaga yan ng mga clip-clip, guys, pa as if as if lang ba, para hindi masyadong obvious na nagbibideo-video ako. So dumating na kami dito, guys, tapos naghihintay lang ulit kami ng masasakyan at ang Sangre Pirana nyo, naka-smile-smile na siya kahit mainit na. At dito, guys, may nakita ako, sabi niya baka na pod. Sana all my guy kay baka na sad na dili tayo naman ng gani na ay sudan na baka kaysa wala jud. After the long wait, guys, nakasakay na jud kami finally, finally, finally jud, guys. And then ang inyong Sangre Pirana, guys, oh, serious mode kayo. Then abot na mi, guys, then mangita na pud mig motor para kasakyan para maabot na jud mi sa amo ang balay, guys. So init jud kayo, guys, as in nagbaklay-baklay na mi diri kinaabot na mi gikan sa among pagsakay sa motor, then baklay na lang mi para adto na mi sa balay, guys. So init kayo diri sa mundo ng mga tao, guys, ay as in. So this is me, your Sangre Amihan, and together with me is Sangre Pirana kay naka-red ug blue man kami today. So that's it, guys, for today's paglalakbay. Avisala sa inyong panonood at hanggang sa muli, avisala maeste.